Dito tayo ngayon sa Parqal Mall para magsukat tayo sa susunod natin na gagawin. So tara!
Ang susukatan po pala namin dito, mga kaalom, ay isang dental clinic po dito po sa may Parqal Mall dito sa may Diosdado Macapagal, sa may malapit po sa may MOA. Ang gagawin pala namin ay dalawang cubicle po para sa kahit na dalawang pasyente na sasabay ay may kanya-kanya silang parang kwarto po siya. Tapos may pintuan po siya na yung pintuan niya po ay yung sliding type po na yung nakahanger po yung kanyang door track po sa taas. Tapos yung taas niya po ay 7 feet lang po yung taas niya at may fix po sa gilid-gilid. Ang gagamitin ko po na aluminum po sa kanyang pintuan ay 1 3/4 by 4 na tubular po para malaki po tingnan nyo kanyang pintuan at hindi po siya payat. Salamat po pala sa pagtitiwala po ng Artiflex Builders sa pagbigay po ng trabaho po sa Jb Villar channel po. Sa mga builders po na wala pa pong tagagawa ng mga salamin, pwede nyo pong kunin po yung Jb Villar channel na tagagawa nyo po dahil legit po kami na gumagawa po talaga kami ng mga glass, aluminum and steel works po. Ang sinisigurado lang po namin at ginagarantiya po na pag kami po ay gumagawa ay tinatapos po talaga namin at ayaw po namin na mapahiya pong pangalan namin sa aming mga customer po. Kaya ginagawa po namin yung best po namin para matapos ng maayos at para win-win po yung bawat isa po sa atin po. Pakishare naman po yung mga video po namin at paki-like na rin po. At maraming maraming pong salamat po sa suporta nyo po sa amin.